Good morning, good morning, everyone! Welcome back to my channel for today's vlog, guys. Ay, hindi pa natin alam kung ano ang ganap ngayong araw na to, guys. So, samahan nyo ako itong araw na to ulit. The same. <laughs> As usual, laging kusina. So, samahan nyo ako, guys. Ang mga ladies sa kitchen.
Wala pa.
<laughs> Nag-aantay pa kami ng aming papakainin. Tulog pa. <laughs> Tulog pa sila, guys.
My Filipino heritage comes from my great-grandfather. He came on a boat from the Philippines when he was Can you imagine coming to a whole new country all by yourself?
Kailangan pa namin matulog. Tulog pang mga guests.
I'm a Filipina. I'm a lumpia fan. I'm a daughter.
It's okay. Oops. Ito, guys, oh. We're preparing again. Always. Always the same. Oh, diba? Lapit nang matapos. Tulog pa yung mga iba. Waiting, waiting, guys, waiting. Magluto tayo ng egg. Guys, tapos na ang aming breakfast. Ngayon ay luto tayo ng lunch na naman. Same then the same. At ito yung ating lulutuin for today. Ito yung ating lulutuin today. Today is glusa. Glusa.
What? Right natin.
Ngayon lang daw nakakita ng white na talong, guys. Maraming white na talong. Ano ka ba?
Ha?
Mga Greek. <laughs> Ay! Malaglag cellphone ko. Oh, di ba? Oh. White na talong ang aming ulam ngayon. At saka itong is the fish for today, guys. Hindi makamove on, guys, kasi may puti daw na ano, <laughs> ay talong.
Kasi ano nga ti pa natin? Ate lang daw, walang violet ken kastoy ate.
Adda pay maysa nga klase, pa-green siya.
Ay, oo, alam ko yun.
Tapos meron din siyang violet na may white na stripe.
Oh, Stripe?
Oo. Oo. Iba-ibang talong.
Oh, iba-ibang talong.
<laughs>
Iba-ibang country, iba't iba.
Iba-ibang size.
Ay, ate, sa malis.
Ay! <laughs>
<laughs> Hindi makamove on sa aming talong, guys. Kaya, <laughs> yan o. White talong. Iihaw namin ngayon, guys. Yan ang aming lunch. At saka itong fish na white. Yan. Matigas. Tagdadalawa kami. Anim kami, kaya 12 siya. Ayan. Of course, di mawawala ang rice. Nauna na yon.
Naluto ko na. Huwag kayo.
<laughs> Of course, guys, nauna nang naluto yung rice. Aming favorite.
Hindi yan mawawala.
Hindi yan mawawala. Pag yan si Deza ay nagluto.
Oo, luto na agad. Kanina pa.
<laughs> Alam mo yung pagkain, nauna na yung kanin, baka mawala. <laughs> Pero bukas wala na kaming bigas.
Last na yun. Last na bukas.
<laughs> Wala na kaming bigas, guys. Bukas, diet na daw kami.
Magda-diet daw kami.
So, samahan nyo ako ulit tong araw na ito, guys. Tayo magluluto ng white eggplant.
Wow!
Wow! Kita nyo naman, puting-puti. Buti pa yung talong, maputi. <laughs> Pero kami ay itim na, sunog na.
Na, sunog na.
Ay, nako po. Yan, i-prepare na natin yung ating pag-ihawan. Yan, diba? Ang ganda ng aking ihawan, guys. Oh. Ihaw natin yung talong.
Hindi sa uling
Oh, diba, guys? Oh. Cute ng aking ano, ihawan. Buti pa yung talong, white na white. Samantalang kami, hindi. Ay. Siya.
itim na.
Itim na, itim na, guys.
Itim na dito sa atin.
O, tingnan. Grabe siya. Puting-puti talaga yung talong.
Umarte.
Oh. Yan ang aming ulam for today. Tignan natin kung anong itsura nito mamaya.
Kung iitim ba siya?
O, kung iitim ba? O, iitim siguro to. Kasi masunog eh.
Good.
<laughs> Yung loob, kung anong ano, puti din yung loob siguro. Nangyari sa white eggplant. Sunog na. Sunog na, guys. Ang eggplant namin. Oh. Ganyan din pala, oh. Parang yung skin niya, parang walang skin ba? Si Madam, eggplant. White eggplant.
Oh, nangitim na sila, guys. <laughs> Nawala na yung white eggplant, black eggplant na. Ito na po yung talong na puti. Iba na ang kulay. Naging black na po. Oh. Ayan guys. Oh. Ito naman ay flour. Pangkuting natin doon sa isda para hindi siya magtalsi-talsik pag pinirito. Pinaglaruan na yung talong ni Stelio. Yung talong. <laughs> Pinaglaruan yung talong. <laughs>
You destroy μαλάκα the eggplant.
Eggplant, this is the color white eggplant.
Ναι, it was the color white eggplant.
Yes.
It was white, now it's a beautiful thing.
It's a black. But it destroyed.
Stelios is gonna be hungry again. One more time. Look, look, look.
<laughs>
You start fire with this. Oh,
Ne.
Κάηκε.
No.
You destroy.
No, didn't destroy.
Δεν είναι destroyed, ρε. Είναι, κοίτα, είναι like for the put in the fire to smash it.
I burned that to remove the skin.
Άντε.
Yeah.
Δεν γάμο.
<laughs> Then, anong kulay ba ng talong?
And this, what is this?
<laughs> This is fish.
When you something bites you, you go like this.
<laughs> Ew! <laughs> Something bite you, do like this. This is our food today.
Yeah. This is our not food, this is our death wish.
This is our food. This is good after we remove the skin because ne, it's hot, that's why I live like that.
Αλήθεια τώρα. Όχι ρε. There is no other way to put the skin out.
No, we put in that one.
If you boil it and you take it like this.
Not good, it's watery.
Ah.
Watery. Ayan, tingnan nyo. Pinagtripan ng talong.
Εντάξει, εγώ δεν ξέρω, εσύ ξέρεις, εγώ δεν ξέρω.
Pinagtripan ng talong. Yan na po yung olive ko na hinarvest ko doon sa puno. Pwede na po siya. Yan po ay binabad ng isang linggo bago templahan. O, diba? Tetemplan na ni Madam. Vinegar and olive oil. Oh.
What else, madam? Salt?
Ρίγανη.
We put rigani.
Ναι.
Ganun pala guys ang magbabad ng olive. Suka, oil, and rigani. Tialo, madam. What else? Nothing?
Δεντρολίβανο μπορούμε να βάλουμε.
Ah, we will go. We will go to for... Gutom na si Deza. Oh. Ito na yung pagkain niya. Oh. Binulyum na niya talaga. May rosemary. Rosemary. Eh. What, madam? Ayan guys, yung olive. Oh. Ganito pala magbabad. Ayan. No salt?
Όχι, δεν θα
Ah, okay. Finish? Ah, only like that? Olive oil, vinegar.
Ate, oh, nagtalpak na hon.
Ha? Hinaan mo. Hinaan mo ko na. Vinegar, olive oil, rigani, tsaka rosemary. Yan pala yun. Pa. May order tayong burger. Ito na guys, yung order at yung aming lunch. Oh. Order at aming lunch. Sabay. Kain na tayo. Sana all. Kain na tayo guys. Kain na na, kain na na, kain na na guys. So ayun na nga guys, tapos na ang isang araw ulit, tapos na ang aking duty. Uuwi na naman kami. Yan. So hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog. Thank you for watching and God bless po. Bye-bye!